Okay, thank you.
Another achievement para kay Kathryn Bernardo, kamakailan lang nakuha si Kathryn bilang box office queen sa Guillermo Awards Night.
Uy, it's you again.
At ngayon naman ay nanalong Best Actress sa naganap na 72 FAMAS Awards para sa isang movie na A Very Good Girl.
Okay lang, no, sige.
Thank you.
Ganda.
Sa isang room ng mga artista kung saan hinihintay nila ang programa, makikita at masisilip natin sa salamin na magkausap sina Kathryn at Alden. Nakangiting lumapit si Kathryn kay Alden para ipakilala ito kay Primetime Queen Marian Rivera. Ang ganda ng kanilang mga ngiti habang nag-uusap ang dalawa na parehong super ganda sa araw na iyon. Nagkaroon naman ng picture taking kasama ang mga bigating artista na sina Kathryn Bernardo, Alden Richards, ang mag-asawang Dongyan, Coco Martin at Piolo Pascual. Magkatabing nakaupo sina Kathryn at Alden habang hinihintay ang announcement kung sino ang magiging FAMAS Best Actress at hanggang natawag nga ang pangalan ni Kathryn Bernardo.
Best Actress, Kathryn
Umakyat sa stage si Kathryn para tanggapin ang kanyang awards, hosted by Christopher De Leon at Vilma Santos. Pagkahawak ni Kathryn sa kanyang trophy, napasabi ito na mabigat pala ang unang awards niya sa FAMAS bilang Best Actress.
Una, ang bigat pala ng ano, no? <laughs> Ang bigat ng trophy niyo. This is my first. This is my first.
Thank you so much po, Famas.
Hindi nakakalimutan ni Kathryn Bernardo ang magpasalamat lagi sa lahat ng mga taong sumusuporta sa kanya para maabot ang ganitong tagumpay.
Movie, A Very Good Girl, is a product of hard work, love, and passion. So maraming salamat sa lahat ng sumuporta.
Sa mga ngiti na makikita sa mga mukha ni Kathryn, mababanag ang tunay na saya. Sa pag-uwi ni Kathryn Bernardo sa kanilang bahay, nag-aabang na ang kanyang daddy na may hawak na flower bouquet. Isa sa mga inspirasyon ni Kathryn ay ang kanyang pamilya. Inaalay din niya ang lahat ng mga achievement na kanyang natanggap.
Oh my gosh, I have so many flowers! You did it!